Yun, magandang gabi sa atin lahat. So ngayon magti-train tayo kay Peach kasi napakaligalig niya, gusto niyang lumabas. At marami pala tayo ditong uh, available na mga cage, nest box. So nag-order tayo ng napakarami, nag-stocks tayo kasi minsan naubusan ako, uh, nakaka-stress din. Gusto ko na andyan na lahat para unti-unti uh, kukunin ko na lang. So available yan sa ating Shopee account, TikTok Shop at uh, Lazada. So kung ano man available sa inyo na apps, pwede po kayo doon mag-check out. Ang pangalan natin, uh, Kaibon Poultry Supplies. Ngayon nga ay ititrain ko dito si Peach dito sa labas kasi kung makikita nyo napakaligalig. Ayaw niya doon sa kulungan, gusto niya lagi dito sa labas. Yan. Hindi naman yan tumatakas kasi uh, well-trained na rin natin yan. So, uh, kumbaga nasanay na sa atin. Tsaka lumilipad rin naman siya dito sa labas, paikot-ikot lang, hindi naman lalayo. Basta i-train natin yung ibon. Ito katulad nitong ginagawa ko, paulit-ulit lang. So meron na rin yan ibang tricks na alam, kaso counting polish pa para talagang uh, matutunan niya yung pinapagawa natin na tricks. So yung ibang tricks, uh, kaunti-unti, so uh, makukuha niya rin yan. Ito ang pinakaunang Alps one na na-train ko. So maganda rin pala yung mga Alps one kasi lahat naman na-train ko na Alps two, parang mas maganda pa i-train yung Alps one kasi sa behavior niya, ibang-iba doon sa Alps two. Kasi kapag busog na yung mga Alps two na na-train ko, yun, kumbaga umiiba na yung uh, behavior nila. Dito sa Alps one, kahit busog na siya, hindi umiiba yung behavior. Kumbaga, palapit pa rin sa atin. Kapag doon kasi sa mga Alps two, kapag busog na siya, tumitigil na. So, uh, lumilipad na palayo, kumbaga yung behavior niya, lilipad palayo. Sa, dito naman sa Alps one, nakikita ko, naobserbahan ko, yung imbis na lumayo, lumipad palayo, hindi, nag-i-stay pa rin sa atin. So siguro sa mga ganyan, dapat i-train nyo talaga para hindi kayo iwan, hindi mag-fly by yung ibon. Masanay sa inyo. So habang tayo ay nagtitrain, meron kabataan na napadaan. Yun, yung isa, nagkaway pa, gustong ma-extra dito sa ating vlog. Dahil tapos na ako magpakain ng mga ibon, ngayon, panahon naman para pakainin ko yung mga manok ko dito. At saka yung, yung manok ng kapatid ko, dala-dala natin yung pagkain nila. So parang mas magastos pa yung mga manok ko kaysa dito sa ibon. Kasi sa ibon, isang beses lang pakainin sa isang araw, okay lang. Dito sa manok, umaga at hapon, parang napasuba ako dito ha. Mas magastos sa pagkain, sa maintenance yung mga manok. Pag hindi talaga kayo mangitlog, sa dami ng kinakain nyo araw-araw, kawali yung diretsyo nyo. So dapat mangitlog kayo para mapakinabangan ko rin kayo. So may pang-ulam na ako sa umaga. Yan, Rhode Island Red yan, mga pula. At saka dito, matandang panabong yan. Yun, bago tayo matapos, shoutout dito sa dalawang tropa ko, kay Sir Jeff at G R, another satisfied customer naman. Thank you bro, ingat.